Hello guys! Oh, so for today's video pala, nandito kami sa Plaza Singapura. So for today's vlog ay manonood kami ng Zini. Ayan, kasama ko si Riza. So andito nga kami guys. So ang time nito is parang nasa six something na kasi yung movie is seven oh five ang start. So medyo maaga kami guys na nagpunta dito. Ayan guys. Ayan. So papunta na kami at naglalakad na kami papunta sa bilihan ng ticket. So hindi na kami guys na nag-online ticket. So sabi niya, dito na lang daw kami bibili ng ticket sa ano, sa cinema. So ayun na nga, at naglalakad na nga kami. Ayan. So andito na guys kami sa bilihan. At kaso nga lang guys, dito wala pala siyang cash. So cashless na yun nandito guys. So kailangan mo ng card ang gagamitin. So wala kaming card, kaya naman natatawa <laughs> kami sa sarili namin dito. <laughs> Kasi nga wala kaming, walang laman yung kanyang ano, uh, card. So ayan na nga guys, at bumaba kami kanina at nagpatap up kami ng kanyang card para kami makabili ng ticket. So ito na guys, at nagpipili, hinahanap na namin guys nga yung aming papanoorin. So ang papanoorin pala namin guys today is yung Hello Love Again. Yan. So first time namin manood ng Philippine movie yan dito sa Singapore. So ayan, nagpinipili-pili na niya yung aming seat. So ayan. Tararan! So ayan. So, nagpipili siya ng seat namin. Yan pa, ano, tapos yung ticket namin. So, ayan. So, bali yung, kasi weekdays nga ito guys. So, bali ang binayaran namin is twenty-one dollars for two. So, ayan. Tararan! Excited na kami guys manood. So, finally, nakabili na rin kami ng ticket. Ayan guys. So, ito nga. At after nga namin makuha ang ticket, sabi ko sa kanya, pumunta tayo dito at magpicture. Siyempre, para may souvenir kami guys. <laughs> Para at least in sa uh, pwede naming balikan na after how many years eh, nanood pala kami ng sine dito sa Singapore. So ayan, picture picture. Siyempre binidyo ko na din guys para may memories na rin guys. So ayan, tuwan-tuwa siya guys. Ayaw pa niyang manood. <laughs> Ayaw niya pa sana akong samahan. So dahil nga seven P M pa yung movie namin, so naisipan namin kumain muna at andito kami sa food court. So meron dito, ewan ko kung anong floor ba to, fifth floor ba to o fifth floor. So kumain kami. So habang nag-order siya doon, so bumili naman ako ng drinks. So ayan. So ito na guys, order namin. Yan, gutom na gutom siya guys. Ako rin. Kaya sobrang init ng pagkain, so hindi mo agad siya makain. So ayan, video-video ng konti. Yan, siya, siya guys yung kadate ko. Kain-kain kami yan. Yummy. So, ang iniisip ko, ang movie is one hour lang. Kaya sabi ko mga eight o'clock, palabas na rin tayo.
So, yung pala yung time na yun is ano na, nine something, mga almost, parang less than two hours pala din yung ano, yung movie. So, ayan. Buti na lang din guys, kumain muna kami bago kami nanood ng sine kasi balak pa sana namin na mag-take out after ng manood namin ng sine. So, yan, enjoy, enjoy namin. Di namin guys masyadong ma-enjoy yung pagkain kasi nga super init niya, as in super. Yung tipong gutom na gutom ka, gusto mo lang kumain pero hindi mo mamadali yung pagkain kasi nga as in super duper init niya, grabe. Gutom na gutom na siya guys dyan kaso <laughs> hindi niya maano yung pagkain kasi nga sobrang init. As in super. So yan, hindi na yung masyadong ma-enjoy yung pagkain nga dahil grabe. Kasi nakikita niyo naman guys yung usok, no? Yung usok niya sobrang init. So ayan. Minsan lang kami guys magsama niyan. <laughs> So ayan, so nga may time pa nga kami doon sa may time pa kami bago kayo pumasok. So may nakita kami ditong massage massage kasi nga sabi niya sumasakit daw ang kanyang mga katawan. So ayan, nagmasahe muna kami. So two dollars yung five minutes ba? Ay, six minutes is two dollars. So ayan, enjoy na enjoy naman niya guys ang kanyang pagmamasahe-masahe. So after nga namin guys magmasahe, syempre hindi kompleto ang panood ng sine kapag walang popcorn. So ayan guys, nagpipila kami. Yan, parang mga seven fifty na yata yan. Ah, six fifty. So ayan, nag-queue kami. Ah, so ito na nga guys, nandito kami sa sinihan. So ayan guys, pinanood namin. Nang grabe guys, napakaganda.
Kaya ko bang pangmatagalan, Iha?
As in, ang binayad ay sulit. Sulit ang binayad.
Sana mahanap mo yung mga sagot sa tanong mo na ikaw lang ang makakasagot. And if one day we'll see each other again, we'll be a stranger, okay? You can always say hello.
Yan nga, at after uh, almost two hours, ay less than two hours, nakalabas na kami. Ayan. So ayan guys, natatawa nga ako sa kanya. Kasi nga, umuulan. Ngayon, may payong siyang bitbit. Tapos nung nakalabas na kami ng siena, naalala niya yung payong. Hindi niya dala. Sabi niya, okay lang daw. Ay, niya <laughs> kalimutan yung payong. Basta sabi niya na in love na siya kay Alden. Kaya nung pababa na kami, ako'y tawa ng tawa sa kanya. Ayan, sabi ko sa'yo, di ba? So, yun lang guys. So, bali natapos siya ng mga parang magna nine something na guys. Natapos yung sine. Nine, basta mga ganun kasi almost two hours eh. Parang less than two hours pala yung palabas. So, yan guys. So, maglalakad sana kami papuntang ano, Somerset. Ngayon guys, umuulan. Kasi ang grabe yung ulan ano, nung afternoon and to night, umuulan pa siya. Kaya sabi namin mag-M R T na lang kami. So, yun lang guys. Pauwi na kami.